Ano lang yan, Pards?
Pumunta sa bahay si Marian.
Hmm.
Di ba? Pumunta doon sa bahay.
Nasa, nasa YouTube na naman tayo, Pards.
Tapos,
Eh, naglinis pa nga doon sa may kanal eh.
Pare ko talaga.
Naglinis pa doon si Babaw.
Oo, si, si Buddy talaga.
Yun na yung gabi na yun na ano,
Ala ka. Ala ka, Pards.
uh, masama pakiramdam ko.
Pare ko talaga eh. Nasa KANKALOO talaga.
Pumunta nga, inutusan mo ko bili ng
Ang pare ko talaga, kahit saan, hindi na kami nawawala.
Oh, siyempre.
paminta. Paminta ba yun?
Andiyan niya palagi.
ano paminta?
Oo.
Ka, yung nagluluto ka,
Uh, pare ko eh.
Ah.
Anong tuka?
ka, hindi mo, ini, ito lasing.
<laughs>
Ang laking.
Hindi mo alam yun.
Latching na.
Utusan mo ko, bili ng paminta.
Ito, Pards, sa tagay.
Bumili daw siya paminta sa bahay.
Sabi, bumili ako doon kay doon sila Marian. Sabi ni Marian, oh, bakit ka nagjakit?
Ah, oo.
May trangkaso sa bahay kasi noon eh.
Bumili na limang pisong bawang.
Ah, si Buddy talaga.
Oo nga, paminta bawang yun.
Hmm. Inutusan kita nyo kay Maria, bumili.
Sabi ni Marian, oh, sabi ni Marian,
Uy, tagay tayo. Tagay tayo. Oh, cats.
sabi sa akin, oh, bakit, bayo, bakit, basta, basta may ano mo,
Uy, ayun na. Ano tayo?
nilalagnat ako.
Sa pakiramdam mo, pero nauna pa siya, no?
Sabi niya sa akin,
Sa pakiramdam.
karga, karga,
Oo, sinabihan siya ni Maria, bumili na doon ng...
Nauna pa siya, asawa mo. Gamot.
Oo.
karga-karga ni Marian yung apo niya.
Pero nauna pa siya.
Si Ali.
Nabigla eh.
Si Buddy talaga inaano niyo.
Swerte talaga niya eh.
Karga-karga yung apo niya.
Wala na eh.
Sabi ni Marian, pati, bumili ka ng
Pare talaga. O, Jud, ano tayo dyan?
Maalaga yun sa, sa ibang tao eh. Pero sarili niya, hindi niya alagaan. Ganun yun.
Baka yun ang ano niya.
No.
nga. Tapos, alas diyes yun, nakita ko si Marian, sinisilip yung pusa.
Kapag ano yun sa ibang tao yun eh.
Ayun pala, nangyari na pang madaling araw.
May sakit yun pero hindi sinasabi sa akin eh.
Sinugod na pa sa, sinugod na sa
Siyempre, ayaw niya na yung
Ayaw niya
tala.
mamroblema ka.
ma mamroblema ako.
Ayaw mamroblema.
Yung mamroblema ako eh, siyempre.
Yun na yun, sabi.
Ayaw niya, ganun talaga.
Ewan ko, uh, ma malihim.
Kumbaga eh, may sari-sariling
Malihim.
Tapos, kinabukasan, ayaw
ano.
Kahit naman ako, sinabihan din ako eh.
tumulog.
Sabi niya, may, pag may hangover ka, huwag kang uminom ng acid.
Oo, oh, yun nga. Narinig ko yun eh. <laughs> Sabi, ganun nga.
Sabi niya, tubig lang daw inumin ko.
Oo.
Yun ang ano niya.
Sumunod na kayo.
Wala si pare, oh.
Ano sabi niya sa akin?
Dati, pare ko yun.
Yun ang ano yun eh.
Pero gano'n pa rin binili ko ang <laughs>
Mapagpayo yun, mapagpayo yun.
Ala ka. Nandiyan na naman tayo.
Pero yung sa sarili niya, yun ang sarili niya, hindi niya hindi sinasabi sa...
Oo. Oo, ganun nga lagi yun.
Kahit sa akin, hindi sinasabi yun. May sakit.
Yung pala yung madaling araw, sinugod na pala.
Ganun lagi, mapagpayo.
Kaya nagtataka ako, bakit ang dami niya gamot sa lagayan ng gamot namin.
Pero sarili niya, hindi siya nag-ano, nag
Kasi may lagayan kami gamot ng ganyan kalaki. Andiyan yung sa high blood ko, mga gamot namin. Nagtataka ako, bakit ang daming gamot dito? Sabi ko, hindi ko na pinapansin, baka sa ano na. Yung sa akin, bigyan ko talaga ako na, ano. Kanya, ang daming binibili gamot palagi niya.
Pero hindi niya iniinom.
Ininom yung isang, ano niya, ininom niya.
Yun nga yun.
Pero yung sa high blood, hindi niya ininom.
Kaya,
Iba-iba din talaga.
eh, huwag mo itutok!
<laughs>
Pumutok na ba yun? Pumutok?
Pero, kay Pab, ako naman sinasabi naman ako ni, ni ate, sabi sa akin, Tol, ikaw naman nag, ano, kasi may mga sakit na yung mga magulang natin.
Pinapalabas niyo kay ano ah. Huwag mo itutok ng camera.
May totoong camera.
Sabi sa akin, na ikaw na mag-aasikaso.
Palabas kay ano, yung sa YouTube na ano.
Sabi ko, wala nga mga problema.
Mapagpayo naman kasi yun, mapagpayo yun.
Sabi ko naman eh, pag ano talaga, ako naman talaga
Oo.
Alam naman yan.
Mapagpayo siya pero sarili niya wala.
Alam na natin yan, ganyan.
nag-aasikaso ng mga
Lagi naman ganun.
Payo.
pagkain, lahat.
Magpapayungan siya, pero pinakalaban naman. Ay magkalaban.
Okay lang yun.
Alam na natin yan kung sino.
Mapagpayo yun.
Magkakapatid naman kayo eh.
Una-una alam natin kung sino mamatay.
Kaya nga sa akin niya, sa akin niya, pag inaaway ako, hindi na ako umimik.
Alam mo, sa akin nga ito, ako, lahat yan.
Kaya paghalinan niya ako, hindi ako umimik.
Kung ako, puro pagkain,
Kasi alam mo na.
Alam ko.
Unahan man lang yan.
magluluto,
Akong baba ka na lang.
Alam ko na ugali kasi.
Tama.
Ano na yun?
lahat naman ginagawa ko para sa kanila.
Eh, kaya sabi ni
Kahit,
Ay kasi nagsabi naman sa
Lugdog,
kahit
akin
oh, mag,
naman ako, Kuya Pablo, nung
yung kapatid ko sa Canada.
mag-Jack and Poy na lang tayo.
nag-away kami, naaway niya
Kayo, wala naman
Kung sino.
ako, hindi ko siya sinasagot.
kayo kasi kayo,
Jack and Poy, kung sino.
Wala siyang masabi sa akin.
ako lang naman ano.
Kaya sinabihan din ako.
Pero, nung bandang huli, siya naman nag,
Well, sino mag-Jack and
Oo.
sabi, kasi wala naman akong kasalanan
Poy? Tat, kayong
Oo.
sa kanya.
tatlong magkapatid kayo.
Sa akin yun.
Ganun naman.
Sa akin, ano ba yan
Sabi,
Kuya Pablo,
ko
Jack and Poy.
Ah, magandang gabi mga kawaray.
ako naman Kuya Pablo, hindi ako pala sa tahimik lang.
Ah, nag-iinuman kami ngayon kasi
Kaya magulo.
Tayo, Isabel.
Magulo.
ah, birthday at saka ano ni Ayi, ah, binyag.
Niya. Ako.
Eh, ngayong gabi ito, eh, inuman namin ngayon.
Pare umaga yata, umaga na yung sila lang, umaga.
Tapos, nakwentuhan namin ngayon yung ano ni ate, yung
Tayo gabi na.
Pagkamatay.
pagkamatay ate.
Wala.
Naalala namin yung buhay niya dati nung nauboy pa siya.
Sabi, ako, ako lang talaga nakahalo dito.
Yan. Baya, yan yung bayaw ko, yan yung asawa ni ate. Yan.
Parang, parang ako lang nakahalo.
Tapos, ito yung pinaka, sa mga bayaw ko, ito yung pinaka-pogi sa lahat. Wala nang tatalo dito.
Kami-kami ka naman dyan, oh.
Tapos tayo.
<laughs> Okay tayo.
Okay tayo dyan.
Yan. Tapos yung dalawa na
Pagkawa ng tao.
bahala na kayo mag-describe.
Hello.
Ah, sige, okay, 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 okay.
<laughs>
Oh, ano? Oh, ah, ayun dyan.
Ah, yan lang naman, ina, ano lang namin.
So, tol, oh, tatlo na lang kami nandito. Pang-apat ka nandyan.
Yan ang nag
Panganay natin, wala na.
Yung, yung pare ko.
kwento-kwentuhan lang. Uh, pasensya na, nag-inom kami. Pero, ano naman, drink mother tea lang naman kami.
Pasensya ka na, loko-loko, loko-loko ka.
Pare ko, oh.
Ano kasi yan, eh, birthday ng apo ko at saka
Bato, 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 bato.
Binya.
binyag sinabay ng lulo. Lulo. Ako ang lulo.
Okay kami dito.
<laughs> Ako ang lulo niyan.
Mm.
Sinabay namin na. Kaya ngayon, nag-celebrate kami, kunting inuman lang. Habang dito kami sa bahay. Yun. <laughs>
Hindi, may sasabihin ako na ito, konting ano lang, inuman, saka yung kasiyahan lang,
Tama yan. Ah. Anong konti? Ang konti, mara- nakakarami na nga tayo.
bilang isang magkapatid, o ito, o ito, o, diba, o,
Kuya, puro tayo pit. Puro tapit.
Ah, nakakarami na nga tayo dyan.
Tatlo na lang kami rito, tol.
o, na
Ah, di ba?
Pang-apat ka, nandyan sa
kasiyahan lang para mawala ang lungkot.
Pwede kay naktak. Ay, ano yung kay naktak yan?
Oh, makikita.
Okay ha. Uh, magandang gabi mga kawaray ng KANKALOO. Uh, maraming salamat sa pag-subscribe tsaka pag-follow sa akin. Uh, sana sa susunod na vlog ko ay i-follow nyo ako tsaka ano, uh, <clears throat> i-like nyo na rin, i-share nyo na rin.
Ano, ano mo, para mawala ang lungkot.
Ba't sinabi
Maraming salamat.
Kaya ko na.
Magandang gabi.
hanggat buhay pa kami.
Thank you.
Uy! Ano yun?